Hmm.
Dahil ako naman talagang inaano ko, sa kanya ko, sa kanya ko naramdaman ang lahat ng kaligayahan.
Pwede po bang hawakan niyo, hawakan niyo yung kamay tapos sabihin niyo sa kanya na?
Oh. Pa, hindi kita iiwan hanggang kaya ko, no?
Hindi po niya naririnig.
Romeo, naririnig mo ba ako?
Mm.
Ha, pa?
Mm.
Hindi kita iiwan kahit na ganyan ang nangyari sa'yo, ano? Kasi mahal na mahal kita, natatandaan mo. No? Magsasama tayo sa hirap at ginhawa.
Hmm.
Ha, pa? Ay, nalilinisan ko yan, parang bata.
Hmm.
Tataas ko yung paa niya. Hugasan ko yung ano niya dahil hindi ko na madala sa banyo.
Para maiyak si tatay sa sinabi niyo.
Oo, kasi alam naman niyang ginagawa ko.
Oh.
Sakripisyo.
Ano naman pong gusto niya sabihin? Pagdamutan niyo po muna yun, ha?
Opo. Salamat.
Welcome po. Galing po yung kay God.
Opo. Ay, dumadalangin naman po ako na ano, dahil kailangan ko po magpa-laboratory.
Mm. Mm.
Wala po kakayanan na makapag-ano. Maraming maraming po salamat.
Welcome po.
Salamat po sa inyo.
Welcome.
Talagang tinuloy ka sa amin ng Panginoon Diyos.
Mm.
Maraming salamat. Wala akong masabi.
Welcome na. Laban lang.
Malaking ano na po sa akin, tulong to.
Mm. Welcome po. Ano lang. Hello po. Magandang hapon. Magandang tanghali po. Ano pong pangalan niyo?
Ako po, Vilma po.
Ano niyo po yung linalapit niyo?
Tiyuhin ko po.
Ate yun. Okay.
Opo, ayun po siya.
Na paano po ba?
Na-stroke po eh. Eh, hindi po makatayo siya.
Ah, sige po. Okay lang pumasok.
Opo.
Tay! Magandang tanghali po. Magandang tanghali, Nay. Ang pangalan niyo, Nay?
Maria Samson po.
Ah, ilang taon na po kayo?
four sixty-five po.
sixty-five.
Opo.
Tapos si tatay, yan po pangalan niya?
seventy-one po.
seventy-one.
Romeo Samson.
Hmm. Kailan po siya na-stroke?
Nung pa pong ano, ano, two thousand twenty-one, twenty, two thousand twenty po.
Hmm. two thousand. Eh, then, four years na.
Hindi na po. Opo, wala po kaming anak eh.
Tayo na pong pangalan niyo?
Romeo Samson,
Ah, ilang taon na po kayo?
seventy-one.
Oh. Kumusta po yung pakiramdam niyo?
Ay, sino?
Hmm, kumusta po yung pakiramdam?
Okay lang po ba nakausap ko po kayo? Hmm. Hmm. Hindi niyo daw po kilala na yung asawa niyo. Hindi niyo po kilala yung katabi niyo? Asawa niyo po siya. Tay, kilala niyo po yung katabi niyo? Sino po siya?
Asawa ko.
O sabi niyo po, hindi kayo kilala.
Ay, tanong niyo kung pangalan ko.
Ano pong pangalan niya? Ano pong pangalan ng katabi niyo? Hindi niyo na po maalala? Iniisip niya siguro.
Mm. Hindi niya. Inang ang tawag sa Inang.
Pa? Inang. <clears throat>
Inanay niya.
Yeah. Lagay ko lang to, Nay. Malakas naman ang boses ko.
Opo.
Kumusta po kayo dito, Nay?
Eh, eto. May sakit din. Diabetes.
Uh, tapos si tatay, two thousand, two thousand twenty ho siya na stroke.
Diyan. Opo.
Ano ho bang ginagawa niya nun, Nay? Ba't na...
Noon po nagtitinda ako. Siya nagkakarpintero.
Hmm. Hmm.
Eh, hindi ko na kaya kasi malabo na mata ko, operahin.
Hmm.
Eh, wala naman akong pang-opera. Kalalabas ko lang sa ospital noong May.
Hmm.
Tapos, andyan po yung aking mga laboratory. Eh, mataas ang creatinine ko.
Hmm.
Tsaka diabetes ko. Sa puso. Marami akong sakit. Mas may sakit po ako sa kanya.
Hmm. Hmm.
Eh, hindi ko na siya kaya. Eh, hindi po kami nagkaanak eh.
Hmm.
May anak po ako sa una.
Ah, may una po kayong asawa.
Oo, siya wala. Siya meron pong anak sa una, ano, meron po siyang asawa. Isa lang po anak, eh wala ring hanap buhay.
Hmm. Ah, so, meron ho pala kayong asawa pareho una.
Wala po sa amin. Pareho. Mm. Eh, nabiyuda po ako. Siya po hindi kasal.
Ah.
Kaya nagpakasal po kami.
Hmm. Opo. Nasaan po yung anak niyo?
Eh, yung anak ko po, eto, isa.
Ah, na.
Dalawa, oh, dalawa po anak ko. Andyan.
Saan po?
Iya!
Ah, siya.
Ayan po, wala rin trabaho.
Hello po, magandang tanghali.
Ah, ilang taon na po kayo? forty-six. Ah, bata ho kayo nung nag-asawa
sixteen po ako nag-asawa, eh.
Okey, bata pa kaya pala ano, eh, 'no, Nay?
Oo.
Hmm.
Eh, ngayon po hindi na po ako nakakapaghanap buhay, andiyan po yung tindahan ko.
Hmm.
Eh, hindi ako makapag-operate dahil malabo mata ko.
Oo.
Kaya ano siya rin.
Gaano po kahirap yung buhay dito, Nay?
Eh, nagtitiis ho kami sa hirap na nakakaraos din kahit konti, pero hindi kayanan ng mga problema.
Hmm.
Gaya ng mga gamot, hindi ko kaya.
Ah, ano po yung mga gamot niyo, Nay?
Ayan, anak an abot mo yung Tupperware ko.
Ah, pwede yung makita? Magkano po yung gamot niyo sa isang buwan?
Eh, naabot kasi yung sa bato ko, eh, ano po, eh, twenty-seven isa, eh. Eh, dalawa inom ko sa umaga, tanghali, gabi.
twenty-seven isa? Hmm.
Hindi ko po um, pinaglalaboratory ako, hindi ko po wala pa po akong pang-laboratory.
Oo. Ang gamot ni nanay. Okey. Sa isang araw, an mag nasa magkano po yung gamot niyo?
Kuma Kumakain po ako ng mahigit limandaan.
five hundred a day?
Opo. Kasi po yung sa bato ko, thirty isa.
Oo.
Eh, dalawa po sa umaga, dalawa po sa gabi, dalawa po sa tanghali.
Mm.
Tapos Losartan ko po. Tapos sa diabetes ko po, tsaka sa ano po yung dagdag dugo.
Mm.
Kasi kulang po ako sa dugo, eh.
five hundred a day na yung kailangan niyo sa gamot niyo?
Opo, opo.
Ang hirap nun, wala man kayong nagtatrabaho.
Wala nga po, eh, nagtitiis ako. Halimbawa, ano po yung binabawasan ko pag-inom, yung yung sa bato ko po isa na lang iniinom ko.
Mm. Hmm, mm.
Pero ngayon po sumasakit na naman po, wala po hindi ako makapagpa-check-up.
Mahirap nga yung ano niyo Nay, five hundred a day.
Opo.
Saan niyo kinukuha yung panggastos niyo ngayon?
Opo. Eh, minsan meron pagka ano, may ano po ako, nakakahingi-hingi naman ako, yung anak ko naglalabada.
Oo.
Yung anak ko po naglalabada. Tapos minsan humingi ako kay mayor.
Mm.
Bibigyan naman po ako.
Mm.
'Yun. Siya po merong ano sa ang ano lang po niya sa gobyerno.
Ah.
Yung senior ano lang siya.
Mm.
Nagpa-pampers pa po siya.
Mm. Gaano po kayo kas gaano po kasaya yung buhay niyo ngayon, Nay?
Eh, malungkot po at tinatanggap ko na lang.
Mm.
Wala po akong magagawa.
Hmm.
Pwede po bang malaman, nung kasama niyo si mama at papa niyo, yung mga magulang po niyo, sabi daw po kasi, hindi ko naman tinitignan dun.
Opo.
Sabi po kasi, bibigyan tayo ng ah, masagana at masayang mahabang buhay pagka yung pag-alaga natin sa mga magulang natin, ginawa natin.
Opo.
Nagawa po ba niyo yun?
Nagawa ko po sa magulang ko kaya lang po talagang broken home ho ako.
Hmm.
Kasi po yung karanasan ng buhay ng ina ko, nag-asawa rin po siya, may asawa.
Ah, ganun din po.
Naanakan lang din po siya.
Parang naulit po sa inyo.
Opo. Naulit sa'kin, naulit din dun sa anak ko ngayon.
Hmm. Ah, ganun din.
Ayan, yung anak ko rin po, eh, walang asawa 'yan, naanakan lang po 'yan.
Hmm. Ah. Paano po connection natin kay God, Nay?
Eh, humihingi ako ng tulong sa Panginoon at patawarin ako kung ano man ang mga kasalanan na nagawa ko at ako naman, eh, nagmumumbalik kung ako'y nagkulang sa kanya.
Hmm.
Ba patawarin ako sa aking mga nagawa. Alam ko malaki naman ang nagawa kong kasalanan dahil sa edad akong ganito.
Hmm.
Pero siya na ang maghusga sa akin na magpatawad at huwag akong pahintulutan na maghirap.
Hmm.
Bigyan pa rin ako ng lakas kahit ako naghihirap, maligaya ako. Kasi ano pa, eh, na kailangan ko pang ano mabuhay rin, gusto ko pang mabuhay.
Ah. Opo. Ilang taon na po kayo, Nay?
Sixty-five.
Sa sixty-five na nabubuhay ho kayo, ano yung parang aral? Ano po yung natutunan natin sa buhay?
Ah.
Na sa mga, ma, sa mga makakapanood ng kwento ng buhay niyo.
Eh, ako naman maano naman sa akin, ewan ko kung kung anong tingin nila sa akin talagang minsan meron akong masungit ako.
Mm.
Yun lang ugali ko, pero ako naman ay mabait naman kahit paano.
Mm.
Marunong din naman akong makisama.
Yeah po. Hmm.
Hindi naman ako ano, minsan dumarating sa buhay ko na mag nakakapagsalita rin ako 'pag ako masyadong inaano ng tao.
Mm.
Oh, lumalaban din naman ako sa panghuhusga nila sa'kin.
Oo. Hmm.
Iyon ang nasasabi ko lang kaya alam ko may kasalanan ako.
Mm.
Pero hindi naman lubos na malaki kasalanan ko.
Mm.
Hindi ako gumawa ng masama. Nagdusa ako, kung ano man ang kahirapan na natatanggap ko sa buhay ko.
Mm.
Kumusta po kayo? Kumusta yung ano niyo pa kay tatay? Kumusta yung pagmamahalan niyo pa ho?
Eh, okey naman ang pagmamahalan namin, eh. Mahal ko naman siya habang buhay kaysa dun sa una kong asawa.
Hmm.
Kasi nagsasakripisyo ako masyado sa asawa ko, hindi niya binigyan ng ano, ng kahalagahan.
Hmm.
Hanggang siya pumanaw siya, talagang hindi ko siya inintindi. Hindi kamukha nito, nandito kami sa hirap at ginhawa magkasama kami.
Hmm. Ah. Hanggang pumanaw po hindi niyo naintindi?
Opo, hindi ko na siya inintindi, ako po naglayas sa kanya, eh.
Kumbaga Wa
Kasi lahat po ng bisyo kinuha niya, eh.
Hmm, no Ah, pinabayaan po kayo.
Opo.
Inuna pa yung bisyo.
Inuna niya.
Hmm. Nay, paano niyo nakuha yung ano, yung diabetic, ay dabe naging diabetic kayo?
Alin? Eh, sa tatay ko po.
Hmm, mahilig po ba kayo sa soft drinks?
Opo, nung araw mahilig ako sa soft drinks.
Hmm. Yan po yung ano, yung problema sa atin, yung soft drinks, oo.
Soft drinks saka yung mga matamis. Nagsisi ako ngayon na, huli na.
Hmm.
Ngayon nagbabawas na ako, hindi na ako umiinom.
Hmm.
Ano na lang, pandan na lalaki.
Oo.
Nilalaga ko.
Kaso ang hirap na, eh, 'no, kung kailan Oo, dun natin yung pag yung gustong baguhin yung sarili natin, eh, wala na nga, eh.
Malala na. Ang lakas. Eh, wala.
Importante naman gusto niyo pang baguhin at gusto niyong maitama yung pagkakamali.
Mm, wala na.
Kaya sa mga anak natin yun yung ano natin kaTechRam, yung hangga't bata sila wag niyong pag-soft drinks, um, soft drinks, cob yung anong mga strong ano, yung mga cobra-cobra na yan.
Mm. Naku, eh. Sinasabi ko, matitigas ang ulo, eh.
Hmm.
Titigas ang ulo, hindi ako nanigarilyo.
Hmm.
Hindi ako wala akong bisyo kundi kumain. Gano'n lang. Magsugal, hindi ako nagsusugal.
Hmm.
Bahay na bahay lang ako. Tsaka maghanap buhay, eh, wala, 'di ko kaya.
Hmm. Minsan kung kailan po huli na 'no? Dun tayo ano. Kayo Nay, kung may pinagsisisihan kayo sa buhay, ano po yun? Isa pa nga yung yung pag-iinom nga, yung pag-abuso sa katawan, alam na yung soft drink.
Kasi Oo.
Pero aware po kayo nun, alam niyo na masama ang soft drinks?
Mm. Eh, alam ko, akala ko hindi mangyayari sa buhay ko.
Ah.
Eh, gano'n pala mangyayari pala sa akin. Hindi ko na ano, nasisi ko sarili ko, huli na.
Oo. Kaya kayo, ah, yung soft drinks, mga bata. Oo.
Ayan, sinasabi ko sa kanila, ako nagbabawal, lahat.
Hmm.
Eh, wala.
Si tatay po, ano po yung may maintenance si tatay?
Hmm, eh, wala po.
Ah, wala ho siyang iniinom na gamot.
Eh, paano po wala po akong pambili.
Pero ano po yung maintenance niya?
Vitamins po, tsaka yung sa sa ano niya situ- Citicoline yung sa utak niya.
Ah. Citicoline. Magkano naman ho siya a day?
Yung, eh, kumakain lang siya ng isang daan.
one hundred tapos five hundred, six hundred a day po 'no?
Opo.
So, dapat kailangan natin ng magkano, mga si- sixteen, seventeen, eighteen thousand a month lang po. So, kailangan natin ng fifteen to eighteen thousand a month, gamot pa lang po yun. Pala.
Mm, sa sa eh, sa akin naman ano, wala kasi akong magagawa kaya minsan dinadaan ko na lang sa mga herbal. Kung nangangata ako ng si ano, yung insulin.
Ah. Oo, may May insulin din ho kayo?
Pinagsasaksak na ako, eh. Opo, pinagsasaksak na ako sa tiyan, eh, hindi ko po magawa.
So, mala- malakas na yung an- ay mataas na po yung ano niyo.
one five po ang Diabetes ko po mat- four hundred, three hundred ganyan po.
Naku, kailan po po four hundred?
No'ng pong May. Kaya nga po na-confine ako, eh.
May.
Opo.
Naku.
'Di na ako makakita, eh.
Okey.
Kayo hindi ko nakikita, malabo, parang ulap.
Yung ay sayang naman Nay.
Yung mata ko sana gusto ko maano rin, eh. Pale-laser ang mahal, eh.
Hindi na po malinaw?
Hindi na po. Dalawang mata.
Hmm. Ano bang ano bang mas okey, tanungin ko kayo Nay, yung mawalan na lang ng pandinig o yung
Eh, sa'kin wala na lang pandinig.
Wala na lang pandinig pero nakakakita.
Kaysa yung gusto ko nakakakita ako.
Oo, ako din ano kasi
Eh, napakahalaga ng mata, eh.
Oo.
Napakahirap.
Kasi yung yun naman pandinig pwede mo namang pwede kang mag-sign language o ano man.
Oo. Pwede la-language na lang sa'yo, nakikita mo siya.
Hmm. Ano po yung maitutulong ko sa inyo Nay?
Eh, kung ano man ang ipagkakaloob niyo sa akin na ano, para sa gamot ko.
Hmm.
Eh, sa amin dalawa, kung ano man ang maitutulong niyo, eh, nagpapasalamat naman po ako.
Hmm.
Hindi naman po ako ano, napakagandang kalooban na sa akin ipinagkaloob ng Panginoon Diyos 'to, na magkita tayo uli.
Ah.
Gustong-gusto ko pumunta po sa inyo, eh.
Hmm, thank you po.
Mhm.
So, kailangan natin kay nanay mga fifteen to twenty thousand a day, ah, a month yung gamot eh, 'no?
Hmm.
Gamot pa lang.
Kami sa pagkain okey lang sa'kin, eh, ngayon kinakain ko lang kamoteng kahoy.
Ah.
Kasi bawal sa'kin yung kanin, lalong tataas.
Hmm.
Gulay, yun nagpapapak ako ng ulam tsaka kamoteng kahoy.
Yung sobra talaga, no?
Naglalaga ako, mm. Titiis ako, mataba ako no'n, eh, tingnan niyo, nalo ano na ako, lupaypay na katawan ko.
Hmm. Hmm.
Buti nga nakakalakad ako, eh, once na tumaas ang diabetes ko hindi na hindi ko na maihakbang ang paa ko, eh.
Hmm.
Gano'n po.
Ah. Hindi, nalulungkot ako sa gamot. Ang, ang ano nung gamot.
Matindi po talagang andiyan po mga ano ko, yung laboratory test ko.
Kasi hindi lang po sa mahal yung gamot, hindi pa ho healthy yun sa katawan kasi araw-araw niyong tinitake.
Opo, hindi puwede. Parang pinapatay ko katawan ko, eh.
Oo.
Kaya minsan binabawasan ko po ano, nag-aano na lang po ako herbal. Kagaya ngayon, Xanthone Plus.
Ah, mapunta opo, mapunta naman, opo. Ano po yan, Nay?
Xanthone Plus. Yung bina naririnig sa radyo, fifteen fifty isa.
Ah. Ah. Kumusta po bilang asawa naman si tatay sa inyo?
Eh, wala po akong masabi sa kanya dahil napakabait po niya.
Hmm.
Kaya hindi ko kahit anong mangyari hindi na kami nag-iiwanan.
Ah.
Kasi kung di siya mabait, tagal ko na po siyang nilayasan dahil kaya ko pa.
Hmm.
Ako naman po naghahanap buhay.
Saan ho kayo nagkakilala pala ni tatay, Nay?
Norzagaray.
Ah, taga Norzagaray po kayo.
Ako po, siya ito antik niya ito.
Ah. Ah. Hmm. Mabait po siya bilang asawa.
Mabait. Napakabait po niyan kahit na magtanong kayo dito sa lugar namin.
Hmm. Kumusta naman po siya bilang asawa niyo? Kumusta po?
Maayos pa.
Lagay ko lang ho to. Tay. Hindi, lagay ko na lang po.
Sige, abot mo nga yung bag ko.
Oo. Kumusta po bilang asawa niyo? Hindi ko siya makasagot.
Hindi talaga po sumasagot.
Baka hindi niyo na pinapansin, Nay.
Oo, kasi ano po siya, eh, yung yung Alzheimer. 'Pag maisip niya magsasalita siya.
Um,
Tsaka minsan hindi siya makapagsalita dahil nauutal, na-stroke nga po, silent stroke siya, eh.
ah, hmm.
Silent stroke po ang ano niya, sakit niya.
twenty-four years na siyang ganyan.
Mm.
Sino iba po ang nakakatulong pala sa inyo?
Eh, minsan tinutulungan ako ng hipag ko dito.
Hmm.
Binibigyan-bigyan lang kami ng pagkain, pampers niya. Binibigyan kami, pampers niya dahil hindi ko na kayang bumili.
Hmm.
Eh, minsan nahihiya naman ako kung sasabihin ko pa sa kanila na wala ng pampers yung asawa ko, nahiya naman ako.
Hmm.
Pero hindi mabait naman ho sila.
Yeah.
Eh, siyempre may pamilya rin po.
Ano po yung gusto niyong sabihin?
Sa kanya?
Oo.
Eh, wala naman akong masabi. Talagang sasabi ko sa kanya, hindi kita iiwan hanggang, ano, hanggang sa huling sandali. Andiyan ako sa tabi mo.
Hmm.
Dahil ako naman talagang inaano ko, sa kanya ko, sa kanya ko naramdaman ang lahat ng kaligayahan.
Pwede po bang hawakan yung, hawakan niyo yung kamay tapos sabihin niyo sa kanya, Nay?
Oh. Pa, hindi kita iiwan hanggang kaya ko, no?
Hindi po niya naririnig.
Romeo, naririnig mo ba ako?
Hmm.
Ha, pa?
Mm.
Hindi kita iiwan kahit na ganyan ang nangyari sa'yo, ano? Kasi mahal na mahal kita, natatandaan mo. No? Magsasama tayo sa hirap at ginhawa.
Hmm.
Ha, pa? Ay, nalilinisan ko yan, parang bata.
Oo.
Tataas ko yung paa niya. Hugasan ko yung ano niya dahil hindi ko na madala sa banyo. Yung itlog niya, yung ano niya.
Parang maiyak si tatay sa sinabi niyo.
Oo, kasi alam naman niyang ginagawa ko.
Oo.
Sakripisyo.
Ano naman pong gusto niyong sabihin, Tay, sa asawa niyo? Ano pong sagot niyo doon? Tay, ano pong sagot niyo doon sa sinabi ng asawa niyo?
Hmm, Bihira makausap eh.
Oo.
Pag ako na ano, sasabihin niya, titignan ako, sino ba yung lumapit sa'yo? Inang. Mga kapatid niyang patay ang binabanggit.
Hmm.
Eh, sabi ko naman sa mga inang ko, huwag nilang pahirapan kung sakaling ano, de kunin na nila kung nauukol.
Hmm.
Pag hindi naman, eh, huwag naman nila rin ako pahirapan.
Oo.
Kawawa rin naman ako. Dahil may sakit din ako.
Oo. Ang hirap ng ano, Nay, ano, yung pagtanda mo tapos wala kayong pera.
Oo. Totoo po. Totoo po sinabi niyo.
Oo, kaya
Napakahirap nang wala kaming pera talaga.
Hmm.
Titiis kami. Maski minsan, gusto kong kainin, hindi ko makain.
Hmm.
Dito lang ako sa bahay. Kasi anuhin ka lang ng mga tao. Mumutlaan ka lang. Kaya dito lang ako, tahimik ako sa bahay.
Hmm. Eh, dapat ano po yung pinag-iipunan natin yung pagtanda natin.
Hindi ko naisip eh.
Oo.
Dalawa anak ko, may pamilya pareho. Yung isa wala pang pamilya dahil naalaw ko ng asawa. Iniwanan.
Hmm.
Nagtago siguro. Ngayon pala eh.
Ah, Nay, kahit papaano.
Ay, salamat po.
Pero ano po, um, hindi, gusto kong makabalik pa para sa ibang mga gamot po niyo. Pero tanggapin niyo po muna yung pagdapo Hmm?
Oo. Opo, malaking ginhawa po sa akin 'to.
Pagdamutan niyo po muna yan, ha?
Opo, <chuckles> salamat.
Welcome po. Galing po yan kay God.
Opo. Ay, dumadalangin naman po ako na ano, dahil kailangan ko po magpa-laboratory.
Mm. Mm.
Wala po akong kakayanan na makapagpa-ano. Maraming marami pong salamat.
Welcome po.
Salamat po sa inyo talagang tinuloy ka sa amin ng Panginoon Diyos.
Welcome. Mm.
Maraming salamat. Wala akong masabi.
Welcome na. Laban lang.
Malaking ano na po sa'kin tulong 'to.
Mm, welcome po. Ano lang, basta ano lang, isuko niyo lahat kay God.
Opo. Opo.
Wala naman da, wala naman ho tayong dapat ipangamba. Basta isi, isusuko natin lahat kay God. Nandyan ho siya sa atin, ha?
Al- alam ko naman po yun talaga.
Mahal na mahal na mahal ho tayo ng ating Diyos. Ayaw ng ating Diyos na nahihirapan ho tayo.
Totoo.
Tama po, no?
Tama.
Kaya yung mga pagkakamali natin, hingi natin, hingi na lang natin ng tawad sa ngayon. Basta isuko niyo lahat, isipin niyo lagi si God na nandiyan sa tabi natin at gagawin natin yung best natin. Hindi hindi ho tayo pababayaan ni God.
Opo, opo, marami pong salamat po.
Okay? Mahal tayo ng ating Diyos.
Ah, opo, pinagkaloob ka sa'min.
Welcome po. Yes, si nanay, wala maliit na bagay.
Talagang hindi ko alam na kung saan ako ano, pinagdadasal ko kung saan ako kukuha ng panlaboratory ko, tsaka yung pambili ko na naman gamot.
Mm.
Sabi ko mauubos na naman dahil yung nasa bato dalawa ng dalawa.
Ah. Ah.
Dalawa sa ano, sa umaga, dalawa sa tanghali, dalawa sa gabi.
Ah.
Pinaco-confine ako, hindi ako nagpa-confine dahil wala na akong budget, eh.
Okay, fine.
Sabi ko, hangga't kaya ko herbal na lang ako ng herbal dahil puro lason ang pumapasok sa katawan ko.
Oo.
Araw-araw umiinom ako. Losartan lang araw-araw, umaga sa gabi, inom.
Mm.
Tapos 'pag mabigat ang batok ko, nagtutunaw ako sa dila.
Okay. Sige Nay, bisitahin ko na lang po kayo ulit.
Kaya ano Opo.
Laban lang, lagi ho natin kausapin si God.
Oo, ayan naman nga po kaya ito, ayan na, nasa harap kami ng Panginoon Diyos na ano.
Mm. Oo. Sabihin ko sa inyo, Nay, ang tunay na tagumpay dito sa mundong ibabaw, kung nandyan ang Diyos sa puso natin, yun yung tunay na tagumpay.
Hmm.
Ang mayaman at mahirap, meron man o wala, pagka meron kang Diyos sa puso mo, masaya ka na. At yun yung tunay na tagumpay.
Opo.
Thank you, Nay.
Ah, thank you, thank you po sa inyo ano po.
Welcome po. Basta wag natin kakalimutan si God.
Maraming salamat po.
Okay?
Opo, opo.
Okay po.
Marami pong salamat sa'yo.
Welcome po, welcome.